Nagsagawang muli ng Run After Contribution Evaders o RACE ang Social Security System o SSS Odiongan sa mga employers nito sa bayan na may delinquency sa kanilang pagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Mapapadalas ang aktibidad na ito ngayong taon dahil sa nakitang magandang epekto nito sa koleksyon ng SSS. Ayon kay Maria Amy Candelaria, acting head ng SSS Odiongan, nakatulong umano ang RACE para pataasin ang net income ng ahensya. Batay sa iniulat kasi ni SSS President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet kamakailan, ang SSS ay kumita ng 62.8% sa target nilang 51.6 billion pesos noong nakaraang taon. Dagdag pa umano ito sa mandated contribution hike noong Enero din ng nakaraang taon. Panawagan ni Candelaria sa mga employer sa Romblon na bayaran na ang kanilang mga kontribusyon ng kanilang mga employer para hindi umano mapatawan ng kaukulang multa. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.